Magandang araw! Welcome po sa ating channel, Josel D I Y Mix Vlog. Today, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng sinturera. Gumupit lamang ng kakulay na tela na may lapad na one inch. Ang haba nito ay ayon naman sa lapad ng sinturon. Gawin itong pitong piraso at itiklop at tahiin ang magkabilang gilid. Meron na tayong pitong piraso. Ngayon naman ay markahan ang bewang ng pantalon or short na ating lalagyan ng sinturera. Kuhanin ang sentro ng likod at maglagay ng isang guhit. Dapat ay may tatlo tayong guhit sa likuran. Isunod ang magkabilang tagiliran. Kuhanin ang sentro sa harapan at guhitan ang magkabilang bahagi katapat ng guhit sa likuran. Pagkatapos ay isa-isang iaspile ang pitong sinturera sa mga marka. Dapat ito ay pitong piraso. Dalawa sa harapan, dalawa sa tagiliran at tatlo sa likuran. Pasadahan ng tahi sa ibabang bahagi ng ugpungan ng baywang. Kailangan ay medyo nakalayo kayo sa ugpungan para hindi makapal at hindi rin mabali ang inyong mga karayom. Ganon din ang gawin sa itaas na bahagi, pasadahan at lumayo ng kaunti sa edge. Pasadahan ang ibabaw ng sinturera. Ganito dapat ang itsura kapag natapos tahiin. Thank you for watching. Hanggang sa muli!